Mahigit nasa ₱100,000 halaga na iligal na droga ang nasamsam sa isang newly identified drug personality ng Kalilangan PNP sa Barangay Central Poblacion, Kalilangan, Bukidnon. Kinilala ni Police Major Christian D. Sardenia, Officer in Charge ng Kalilangan Municipal Police Station, ang suspect na si alias Butitoy, 36 anyos at residente ng Kalilangan, Bukidnon. Bandang alas 12:35 ng hapon nang ikasa ang buy-bust operation ng mga operatiba ng Kalilangan Municipal Police Station na nagresulta sa pagkakakumpiska ng nasa 16.42 na gramo na hinihilalang shabu na may tinatayang standard drug price na 111,656,000 pesos at 1,000 peso bill na ginamit bilang buy-bust money.
Ang inyong kapulisan po dito sa Police Regional Office 10 ay hindi po tayo titigil hanggat hindi po natin nasasawata o nahuhuli yung mga gumagamit at nagbebenta ng illegal na droga.
Kasong paglabag sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang kakaharapin ng naturang drug suspect.
Mula dito sa Northern Mindanao, ako ang iyong PNN correspondent, Patrolwoman Kay Francisco, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.